Ayan po, at magluluto tayo ng ating pananghalian. Simpleng ulam lang. Ano po ito? Talbos ng gabi na ating pong bibilu-biluhin.
Gabi.
Ayan. Ang ating pong ilalahok ay ito pong ating daing at saka po natin gagataan.
At siya muna po yung ating babalian. Itong gabi talbos. Ito po yung bilong gabi.
Lipad.
Ating pong lutuin.
Bago,
Lipad yung industry.
hindi pa nabukanin.
Akin po binubukat, titingnan ko po baka po mamaya may
May uhod.
Lipad.
uhod. O kaya po yung dumi.
Isang suntok yung kay Castil lipad. Tulungan ko.
Yan. Yan po yung tawag na bilo-bilo.
Ikaw daw yung lumipad. Paano? Lipad. Justin. Lipad.
Yan.
Isang suntok ko lipad.
Ito binubuka natin, tapos pagkabuka po, ating pong gaganito po lang yung tangkay. Para po tatali natin.
Kasi wala na sa lipad.
Yan.
Oh, lipad. Walang lipad. Wow! Wow!
Ito yung masarap din tinipay yan.
Oh.
Tapos ang kainin ng masa niya. Ako niya mas malaki. Mas si Justin. Lipad.
Ayan po, at atin muna siyang babanlian. At itatapon po natin yung sabaw na yan para mawala po yung kanyang kati.
Sibuyas.
Ayan po, at atin ang itatapon yung sabaw na yan. Kita po muna.
Tatapon na ito. Hindi pa. Ano pagpulbo natin?
Ito lang ko yung panggawa ko sa inyo.
Hindi.
Yan, kahit di mo na tanggalin yung takip. Yan.
Oo, ay mo ko ng sabawan.
Yan.
Madilaw pala sabaw nito. At natin po ulit sasaklang. Lalagyan natin suka.
Oh, saka tubig.
Tubig pa.
Ayan. At atin po lalagyan pa ng tubig na kaunti. Ayan.
Tsaka.
At lalagyan na po natin ng suka para hindi siya malasbog.
Tsaka.
Ayan, ayan, tama na.
Oo, sarap. Tatakpan natin.
Baho naman.
At atin po daw ulit tatakpan.
Kung hinawak mo yan dati, magiging ganian.
Sabi natin, lalagyan po natin ito ating daing na lahok. Tsaka po may isang tapa.
Sisirain ko.
Tatakpan din po natin.
Ah, wala na.
Mabili.
O, ayan po, ating titikman yung ating ano, bilo-bilong gabi.
Ako.
Ah, sarap.
Nasaan?
Sarap.
Saan na iyon?
Lagyan natin ating gata.
O, sige, lagay mo na.
Huwag mo dasting ito, Ro.
O,
Okay na. Lalagyan na po natin ito ating gata.
muna sa ilin ha, yung mayroong ano. Okay na yan.
Hindi isda. Yum! Yum! Yum!
For you.
Hindi maalat.
Sa mga pangay.
O, ayan po, at luto na yung ating ano, pananghalian na
Daing na ginataang gabi.
daing na ano, sa gabi na bilo-bilo.
Okay na. Kakain na.
Hindi!
Po.
Kain po tayo.
Video. Ano, sabi na kain. Ano na, kain. Busin mo kain mo.
Dok na sili.
Okay, mama.
Wala, bigyan mo yung baso.
Ayan ka.
Kain po.
Tsaka gatas. Tsaka tubig. Tsaka asukal.
Kain dito ah. Kain lang ito.
Tsaka asukal, mama.
Ito pa.
Dito, buto ko sa papa. Ako na maglalagay. Malamig yata, anak. Kain po tayo.
Hindi na maalat yung daing.
Masarap pa ito. Masarap.
Ay,
Hindi ko anak ko.
ayoko. Ayoko na.
Hindi mo parang sila mo yun. Dalawang subo na lang yan.
Okay, yung kanin na ito.
Gusto na lang.
Dalawa pa yan. Dalawang subo pa yan.
Ayoko.
Ayaw mo na. Lagay lang ako ng kanin. Ayan na pala ninyo.
Kain ko yan.
Akin din po, mama. Akin din po, ayoko na.
Hindi pa matanda.
Ang matanda ay
Katulad ko.
Si Dustin pala yung matanda, no?
Bubot ko lang.
Charis, hindi pa matanda si Dustin.
Mga ano, mga basa. Ang damit nila.
Ano na?
Mga basa.
Nakakita mo na si Angel.
Ito yung parang short si Lucas.
Ah, wala kayo sa akin.
Masarap. Masama? Tingnan mo doon pala sa may buli yata dito.
Masama? Ayaw ko kaya.
Meron pa kayong ganyan?
Hindi na.
Hindi na.
Wala na.
Sabihin mo na yan.
Yan.
Ayoko, kayo.
Sabihin mo lang, tapos na ano.
Wala na. Hindi na kami.
Ha? Tapos kayo?
Tapos na kami.
Kumain.
Ay, malaki pa rin ata ito. Ay. Pare, pang ako kain na lang ito.
Ako ay kuwan.
Ay.
Bleh, salamat!
Tama na ulam ni Papa.
Bleh!
Ikaw at ikaw kumuha ng gulay.
Ayoko na.
Ayaw mo na.
Bleh, salamat.
Hindi para mama ng ano yun? Hindi na.
Alam mo na, ito.
Ano yun? Parang naikit.
Kain ko na ito.
Dito kami mas tayo.
Ba itong ulam natin?
Ah, busog. Salamat po.
Hindi.
Ano?
Is tapos tayo.
Lapot lang tunog ay.
Roba. Ih, tapos na ba yan?
Ayan po, at pagkatapos natin kumain ng ating tanghalian,
Tayo po na magluluto ating merienda.
luluto naman tayo ng ating meriendang banana chips.
Ang daing. Amo. Uto. Amoy. Uda. Up. Uda.
Ating po ibababad sa tubig para po hindi siya mangitim.
Up. Up. Uda. Up. Uda. Uda. Up. Uda. Up. Uda. Up. Uda. Up. Uda. Up.
Atin na pong hihilis-hilisin yung ating saging. Para makapal pa, mahal.
Hindi.
Hindi na makapal yan. Tama lang yan.
Kahit makapal, ito ay panarili.
Ay, sabagay, malutong papalutong naman ay nanay.
Eh, hindi yung kinakain ganito.
Ang merienda po lang naman yan.
Hindi.
Oh, hindi. Oh, may ginawa. Sige, ha.
Nagingut-ngutin.
Malagkit, malagkit ang kamay ni Mama.
Yan po, tayo po magpiprito na. Ang saging. Kumbaga, dikit-dikit talaga.
Mag-iwa-hiwalay yan, mahal.
Nakatapos na kay mama.
Ha? Sige. Dakutin mo.
Hiwa-hiwalay ito mo.
Dakutin mo. Nang ay mahiwa-hiwalay.
Ayun na.
Maingay, maingay.
Oh, linis na.
Sige na, lagay mo na.
Lalagyan din po natin itong ating pampatamis.
Suka, na may asukal.
May suka, may tubig.
Ah, tubig pala yun.
Di na. Push up.
Baka na matabang, hindi. Tapos ibabagatin nila bago. Ha?
Hindi na, ito na. Yan, dadaan po siyang aahunin.
Ready to eat na pala yan, hanay. Yan, iyan na po yung ating pangalawang saklang.
Alis ka dito. Baka mapasok. Alis ka dito, baka mapasok.
Oh.
Ambot lalagyan din po natin ng tamis. Dalawang kutsarita po lang.
Parang isa pa. Parang wala matabang ako. Ba?
O yan po, taanan na ulit natin yung pangalawang saklang. Sobra pong lutong.
Ano daw ibig yung asin yummy? Ice cream.
<laughs> Galing, kakanta naman.
Lakas mo.
Lakas mo.
Ice cream yummy. Ice cream good.
Ate, mo titikman yung ano, banana chip. Kung gano'ng kalutong. Aba, sobrang lutong. Ang sarap. Ito na lutong. Sarap. Nice. Napakaluto. Sarap. Good. Good.
Yan po yung aming naluto. Ah.
Napakalutong po. Pag naalala eh.
Makintab po siya gawa ng ano, ng tamis. Malakas po rin. Yan ang TV.
Yeah.
Ito po, dalawa pong ganito ang nagawa ko.
Ito na ba atin na perito ah? Sobrang lutong. Sarap.
Hanggang po.
Ikaw, Lasin. Sarap. Ha?
Ikaw sa luma.
Ay, Majoyo. Ayaw mo? Tutoy?
Maparamdam.
Kamusta ang pakiramdam mo? Nalaglag ka na naman.
Wala on. Nakakauhaw naman.